Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang mga Filipinong sina Charlene at Ken ay mailalarawan na merong malaperpektong pagsasama. Ang dalawa ay nagkakilala sa pamamagitan ng kanilang mga kaibigan at simula nang sila ay nag-date ay hindi mo na sila mapaghihiwalay. Bilang mga teenagers, ang kanilang mundo ay umikot sa isa't isa. Ngunit katulad ng halos lahat ng mga taong nagkaroon ng puppy love, nauwi rin sa hiwalayan ang kanilang relasyon. Sila ay nag-focus sa kanilang mga pag-aaral at nagkaroon din sila ng kani-kanilang mga relasyon sa ibang tao. Ang kanilang landas ay nag-cross muli noong sila ay parehong 20 taong gulang na. Ang naudlot nilang pagmamahalan ay muling nabuhay at sa pagkakataon na ito, ang dalawa ay sigurado na na ang kanilang nararamdaman ay hindi na lamang puppy love, kundi true love. Kung makikita mo ang ilan sa mga litrato ni Charlene, sila ni Ken ay merong masayang pagsasama. Nang sigurado na silang panghabang buhay na kanilang nararamdaman para sa isa't isa, ang kanilang mga kaibigan, kamag-anak at pamilya ay saksi sa pag-iisang dibdib ng dalawa. Makikita mo sa kanilang mga wedding photos kung gaano sila kasaya. Sina Ken at Charlene ay born and raised sa Los Angeles, ngunit ang kanilang mga magulang at halos lahat ng kanilang pamilya ay nakatira na sa LA. Ang kanilang mga magulang ay naging malaki ang impluwensya sa kanilang paglaki at katulad ng mga ito ay gusto rin ng bagong kasal na magkaroon ng malaking pamilya. Pagkatapos ng kanilang honeymoon, ang dalawa ay nagdesisyon na lumipat sa Long Beach, California dahil para sa kanila ay mas maayos na bumuo ng pamilya doon kesa Los Angeles. Ang pangarap ng bagong kasal ay nagkatotoo nang bago matapos ang taong 2013, inanunsyo nila na sila ay magkakaroon na ng anak. Ayon sa mga kapamilya ni Charlene, kahit naging sensitibo ang pagdadalang tao nito, si Charlene ay nanatiling masayahin, na ipagpatuloy pa rin nito ang kanyang mga hilig sa pagguhit at arts. Si Charlene ay inilarawan na isang dork at mahilig sa mga aklat. Kung makikita mo ang kanilang mga social media accounts, ay madalas kang makakakita ng mga litrato nilang dalawa ni Ken na laging dumadalo taon-taon sa Comic-Con na kadalasan ay ginaganap sa Los Angeles. Noong 2014, ang buhay ni Ken ay nagbago dahil isinilang ni Charlene ang isang malusog na sanggol na lalaki na pinangalanan nilang Vincent. Bagamat hindi naging madali ang pagkakaroon ng bagong anak, ang mag-asawa ay nagtulong at naghalinhinan sa pag-aalaga sa sanggol.
2 taon pagkatapos maisilang ni Charlene ang panganay nilang anak, nagsilang muli ito ng isang malusog na sanggol at pinangalanan nila itong Shane. Ang mag-asawang sina Charlene at Ken ay nagkaroon ng maginhawang buhay sa Estados Unidos. Dahil sa ganda ng kanilang mga trabaho, ang mag-asawa ay kumontak na rin ng contractor upang magpagawa ng bagong bahay na may malaking espasyo na sapat para sa kanilang lumalaking pamilya. Para kay Ken, wala na siyang mahihiling pa. Meron siyang dalawang mga anak, napakabait at mapagmahal na asawa. Kahit si Charlene ay hindi mapigilan na magpasalamat sa Diyos sa ganda ng takbo ng kanilang buhay. Sa kanyang social media ay inilarawan pa niya ang kanyang sarili bilang happy wifey at mommy ng dalawang mga cute na mga bata. Ang kanilang mga kapitbahay ay nilarawan sila na maliit, pribado pero masayang pamilya. Kadalasan nilang nakikita ang pamilyang Ventanilla na laging nag-e-enjoy kasama ang iba nilang mga Filipinong kamag-anak at madalas ang mga itong mag-barbecue o mag-ihaw. Ngunit ang lahat ay magbabago sa isang iglap noong 2016. Habang ang mga tao sa Long Beach ay nagsisimula sa kanilang araw noong September 14, 2016, isang tao naman na nakatira sa Park Avenue ang nagising dahil sa lakas ng iyak at sigaw mula sa isang tao. Dahil sa tila pighati sa boses ng taong yun, siya ay kaagad tumawag sa mga otoridad at wala pang ilang minuto, ilang mga police officers ang dumating sa bahay ng kanyang kapitbahay. Base sa salaysay ng rumespondeng mga pulis, ay hindi pa sila nakakapasok sa bahay ay nakita nila ang isang lalaking malakas na umiiyak sa kalsada. Habang pinapakalma nila ito, ang ilan sa kanila ay pumasok sa bahay at doon ay nagulat sila sa kanilang nakita. Sa kwarto ay tumambad ang wala ng buhay na katawan ng isang sanggol at babae. Ang kama kung saan sila nakita ay puno ng dugo at sa inisyal na investigasyon, ang dalawa ay puno ng saksak. Kaagad nilang tinawagan ang kanilang police station upang makapagpadala mga ito ng mga homicide investigators dahil naniniwala sila na pinatay ang mag-ina. Ang balita ay kaagad kumalat at bago matapos ang araw na yon, ang publiko ay nalaman na ang mga biktima ay si Charlene at ang anak nitong si Shane. Ang mga taong nakakakilala sa masayahing si Charlene ay hindi makapaniwala sa nangyari, lalo na at nadamay pa ang anak nito. Ito ang isa sa mga litrato na nakuha sa labas ng tahanan ni Ken at dito ay makikita mo kung gaano kabuti ang mga kapitbahay nila pati ang mga pulis na rumisponde. Sa tindi ng sinapit ng mag-ina, silang lahat, anuman ang kanilang kulay, ay sama-samang naghawak ng kamay para ipagdasal ang nangyari.
Kung magbabasa ka at hahanapin mo ang nangyari kina Charlene, ay napakalimitado ng mga impormasyon na inilabas. Naging tikom ang bibig ng mga otoridad kahit ang pamilyang Ventanilla tungkol sa nangyari. Katulad ng normal na protocol, ang mga imbestigador ay dinala si Ken para questionin kung may kinalaman ito sa nangyari. Sa loob ng ilang linggo, walang inilabas na impormasyon sa publiko kung ano ba talaga ang nangyari. Ang labi ng mag-ina ay inilagak sa Green Hills Mortuary and Memorial Chapel sa Palos Verde. At doon ay sama-samang inalala ng mga kaibigan at kapamilya ni Charlene ang mga pagkakataon na nakasama nila ito. Ang ibang mga tao na nabalitaan na nangyari ay laging iniisip na si Ken ang maaaring pumatay sa kanyang mag-ina. Pero nagulat ang lahat ng halos isang buwan pagkatapos mailibing sina Charlene, si Ken ay humarap sa isang reporter sa kauna-unahang pagkakataon. Bagamat makikita sa kanyang mga mata ang kalungkutan, matapang na sinabi ni Ken na nagpa-interview siya hindi para humingi ng awa sa publiko o linisin ang kanyang pangalan. Sa halip ay sinabi niya na nagpapa-interview siya dahil hindi niya hahayaan na ang pagkamatay ng kanyang ina ay mangyayari ng ganun-ganon na lamang. Ibinahagi nito na pagkatapos mamatay nina Charlene at Shane ay nagkaroon siya ng bagong misyon sa buhay. At iyon ay ipaalam ang totoong nangyari sa kanyang asawa at kung papaano ito makakatulong sa ibang mga tao, lalo na sa mga mag-asawa na gustong magkapamilya. At para maintindihan mo ang totoong nangyari, kailangan nating bumalik ilang buwan bago sumapit ang Setyembre noong taong 2016. Sa interview na ito ni Ken, ipinagmalaki at sinabi niya sa publiko na si Charlene ang pinaka-the best na asawa at ina sa kanyang mga anak. Sinabi niya na pagkatapos manganak nito sa bunso nilang anak na si Shane, bagamat nahihirapan ito sa pag-aalaga sa dalawa nilang mga supling, ay walang naging kakaiba sa kilos nito. Ayon kay Ken ay para matutukan nila ang kanilang mga anak na pagkasunduan nilang mag-asawa na wag agad sundan ang bunso nilang anak. Kaya pagkatapos nitong maipanganak si Shane, ay lumapit sila sa OBGYN ni Charlene at niresetahan naman sila nito ng birth control pills na tinatawag na mini pills. Ngunit wala pang 2 buwan simula nang manganak si Charlene ay may napansing kakaiba si Ken sa kanyang mahal na asawa. Hindi siya sigurado kung ang gamot ba ang salarin sa nangyayari, ngunit ang maliwanag sa kanya ay ang dati niyang masayahing asawa ay unti-unting nabalot ng kalungkutan. Ibinahagi ni Ken sa kanyang biyanang babae ang napapansin niyang pagbabago. Ngunit akala nila na ang kondisyon nito ay isang normal na bagay lamang na pinagdadaanan ng isang babae pagkatapos nito manganak. Tutal ay hindi yun ang kauna-unahang beses na nagluwal si Charlene ng sanggol. Ngunit ang hindi nila alam, ang tila malakas na personalidad na ipinapakita ni Charlene ay isang pagbabalatkayo lamang. Ayon sa interview sa isa sa mga kamag-anak ni Charlene, Hindi na ito nagugulat na tila walang alam o hindi pamilyar si Ken o kaya ang ina mismo nito sa pinagdadaanan ng bagong panganak na si Charlene. Dahil sa kultura ng mga Filipino ay hindi gaanong pinagtutuunan ang mental health ng isang tao. May iba namang nagsabi na maaaring hindi talaga alam ng pamilyang Ventanilla ang kondisyon na postpartum depression. O kaya naman ay alam nila ang kondisyon na yon. Pero baka naisip ng mga ito na ang isang masayahin at may pinag-aralang si Charlene ay hindi maaapektuhan ng sakit na yon. Ano paman ang kanilang dahilan ay ibinahagi ni Ken na 2 linggo bago niya natagpuan ang kanyang mag-ina na wala ng buhay, naging madamdamin, paranoid at madalas banggitin ni Charlene na gusto na niyang mawala sa mundo dahil sa matinding kalungkutan. Ibinahagi ni Ken na doon na siya na alarma, kaya silang mag-asawa ay naghanap sa internet na maaaring sagot sa kanilang mga katanungan. Base sa mga sintomas na nararanasan nito ay may hinala sila na si Charlene ay nakakaranas ng postpartum depression. Ngunit para makasigurado ay tumawag na sila ng isang mental health professional at nagpabook sila ng appointment. Habang hinihintay ang nakatakdang appointment, ibinahagi ni Ken na sa tuwing magkakasimoy o magiging moody o sobrang lungkot ni Charlene, lagi niya itong inilalabas ng kanilang tahanan para makalanghap ng sariwang hangin. At minsan ay dinadala niya rin ito sa beach kasama ang kanilang mga anak dahil sa tingin niya ay malaki ang maitutulong na magandang kapaligiran sa mood nito. Ngunit kahit anong atake niya sa sitwasyon ay tila mas lumala pa ang kalagayan nito. Para sa mga hindi pamilyar, ang PDD o postpartum depression ay isang medical condition kung saan ang karaniwang nakakaranas nito ay mga babae na bagong panganak. Ayon sa pag-aaral sa kondisyon na yan, walang nakakaalam sa saktong dahilan kung bakit nangyayari ang PDD. Ngunit ang ilan sa mga sintomas ay matinding kalungkutan, pagkabalisa at idagdag mo pa dyan ay ang sobrang pagod. Base sa mga eksperto ay walang nakakaalam kung kailan nagtatagal ang PDD. Maaaring ito ay maranasan ng isang babae sa loob ng ilang araw, o minsan ay linggo, minsan ay ilang buwan at ang malala ay maaari itong umabot ng ilang taon. Ang pakiramdam na yan ay nagpapahirap sa isang ina na maalagaan ang sarili niya, pati na ang kanyang bagong panganak na sanggol. Maaaring ang iba sa inyo ay nagtataka kung bakit naghintay pa si Ken ng ilang araw bago niya dalhin si Charlene sa ospital o clinic. Ang paliwanag dyan ay dahil hindi katulad sa Pilipinas, ibang-iba ang palakad sa Estados Unidos. Kung ikaw ay bagong pasyente at wala kang records sa kanila ay hindi ka kaagad magkakaroon ng appointment ng ganun-ganon na lamang. Hindi ka maaaring mag-walk-in. Depende sa ospital o clinic, sa dami ng kanilang pasyente at volume ng mga naunang appointment, Kadalasan ay kailangan mong maghintay ng ilang araw o linggo, lalo kung yon ang first appointment mo sa doktor. 4 na araw bago mangyari ang pananaksak, natatandaan ni Ken na nagising siya isang umaga kung saan nakita niya si Charlene na nakaupo sa kanyang paanan. Ito ay nakatingin lamang sa kanya at ang mukha nito ay halatang pagod na pagod na. Idinagdag niya na ang mga unang salita na lumabas sa bibig nito ay ang mga katagang gusto ko nang mamatay. At nakiusap din ito sa kanya na kung maaari ay dalhin niya ito sa isang bangin. Habang unti-unting nagigising ang diwa ni Ken, ay sinabi ulit ni Charlene na kung gusto niya ay maaari nilang dalhin ang kanilang buong pamilya para sila ay sama-samang tumalon dahil ayaw nitong may maiiwan. Sinabi ni Ken na sa pagkakataon na narinig niya ang mga sinabi ng kanyang asawa ay hindi niya maintindihan kung ano ang kanyang gagawin. Inisip niya na maaari niyang tawagan ang 911 pero alam niya na ang sasabihin lamang sa kanya ng mga ito ay tumawag sa malapit na mental health facility. Kaya para mas makasigurado kung ano ang mas nararapat na gawin, ay kinontak niya ang kanyang biyanang babae na isang nurse. Alinsunod sa payo nito ay dinala niya ulit si Charlene sa beach, ngunit hindi nagbago ang mood ng kanyang asawa. At sa obserba niya ay wala nang nakikitang pag-asa para mabuhay si Charlene dahil sa sobrang kalungkutan na nararamdaman nito. Sa tulong ng kanyang biyanang babae ay napakalma nila ito habang nasa beach at pumayag si Charlene na bumalik sa kanilang bahay. Sa mga sumunod na araw ay inilarawan ni Ken na ang ganitong mga episode ni Charlene ay pabalik-balik. Minsan ito ay masaya na parang walang problema at tila ang masayahin niyang asawa ay bumalik na sa dati nitong ugali. Ngunit pagkalipas ng ilang oras ay babalik na naman ito sa pagiging malungkot. Noong September 13, 2016, ang panahon sa Long Beach ay napakaganda. Ang araw na yon ay naging maayos din para sa pamilyang Ventanilla. Ngunit habang isinusulat ko ang script ng kwento na ito, narealize ko na ito yung sinasabi nilang calm before the storm. Base sa salaysay ni Ken, si Charlene ay excited at masayang ibiniyahe ang halos 2 buwang gulang nilang anak na si Shane sa pediatrician nito. Tandang-tanda ni Ken na habang nasa doktor ang kanyang mag-ina, ay pinadalhan pa siya ni Charlene ng napaka-cute na litrato ni Shane. Nang matanggap niya ang mga litrato ay sinabi niya na masaya siya dahil kalmado ang kanyang asawa. Bukod doon ay wala nang 24 oras ang kanilang hihintayin at maliliwanagan na sila kung ano ba talagang medical condition ang pinagdadaanan nito.
Naikwento rin ni Ken na bagamat may pagkaparanoid pa rin ng konti si Charlene, ay ni minsan ay hindi nito binanggit na gusto na niyang mawala sa mundo. Pagka-uwi ng kanyang mag-iina sa bahay at pagkatapos nilang maghapunan noong gabi na yun, nagdesisyon si Ken na silang lahat kasama ang dalawang mga bata ay matutulog sa salas ng kanilang bahay. Ito ay para makasigurado na hindi mawawala sa kanyang paningin si Charlene. Siya at ang kanilang panganay na anak ay natulog sa sahig. Ang kanyang asawa ay natulog sa sofa habang nasa crib naman ang bunso nilang anak na si Shane. Sila ay sabay-sabay na nagsabi ng goodnight at natulog na. Ngunit bandang 2:00 ng madaling araw, si Ken ay naalimpungatan. Agad siyang tumayo at sinilip kung si Charlene ay natutulog pa rin. Sa sofa ay nakita niya na pinapadede nito si Shane. Pagkabukas niya ng ilaw ay nakita niya ang pagod na pagod nitong mukha. Nang makita siya ni Charlene ay sinabi nito sa kanya na kahit anong gawin niyang puyat, pagpapadede at sakripisyo ay tila hindi pa rin sapat yon para sa sanggol nilang anak. At upang gumaan ang loob nito, sinabi ni Ken na siya ay isang mabuting ina at sigurado siya na nakukuha ni Shane ang sapat na nutrisyon na kailangan nito. Pagkatapos ng usapan na yon ay natulog na ulit si Ken. Ngunit nagising muli siya pagkalipas ng isang oras. Kahit madilim pa ang paligid ay naaninag niya si Charlene na gising pa rin sa sofa. Kaya tinanong niya ang kanyang asawa kung okay lamang ba ito. Ayon sa kanya ay sinabi ni Charlene na okay lamang siya kaya pagkatapos noon ay umidlip muli si Ken. Hanggang bandang 6:00 ng umaga ay ginising siya ng kanyang panganay na anak na si Vincent. Ngunit napansin ni Ken na ang panganay niyang anak ay umiiyak, kaya kaagad siyang bumangon at doon niya napansin na wala na sa salas si Charlene kahit ang bunso nilang anak na si Shane. Tumayo siya sa kanyang tinutulugan at habang tinatawag niya ang pangalan ni Charlene ay nagtungo ito sa isang kwarto. Ngunit kinabahan na siya sa pagkakataon na yon dahil sa ilang taon nilang pagsasama ni Charlene ay kailanmang hindi ito nagsara ng pintuan. Nang hindi sumasagot ang kanyang asawa, gamit ang susi ay nagawa niyang mabuksan ang pintuan. Sa kama ay nakita niya ang kanyang mag-iina na nakahiga na tila natutulog lamang. Ang ulo ng kanyang halos 2 buwang gulang na anak ay nakalagay sa unan at para sa kanyang mga mata, ito ay tila natutulog lamang. Pero isang bagay ang hindi nagtutugma sa kanyang nakikita dahil sa paligid ng mga ito ay tila may nakakalat na ketchup o kulay pulang juice. Ang in denial na si Ken ay napagtanto na hindi pala juice o ketchup ang nasa kama dahil malinaw pa sa sikat ng araw na yun ay dugo at ang dalawa ay tadtad ng saksak. Sa video na ito ay makikita na si Ken ay maluhaluhang inilarawan na agad siyang napasigaw at malakas na umiyak sa kalunos-lunos na nangyari.
Nang dumating ang mga otoridad sa bahay ng pamilyang Ventanilla ay hindi makausap si Ken dahil sa matinding emosyon na nararamdaman nito. Ngunit kalaunan ay kusa itong nakipagtulungan sa mga otoridad. Inimbestigahan ang loob at labas ng bahay nila Ken at kaagad nilang napagtanto na walang kinalaman ang padre de pamilya sa nangyari. Ayon sa resulta ng investigasyon at gamit ang mga talsik ng dugo sa kwarto, lumalabas na ang 36 na taong gulang na si Charlene ang mismong pumatay sa kanyang 20 gulang na anak na si Shane sa pamamagitan ng pagsaksak dito ng ilang beses. Kasunod noon ay sinaksak din niya ang kanyang sarili hanggang malagutan na siya ng hininga. Lahat ay nagulat sa nangyari. Isa sa mga kaibigan ni Charlene ay agad humingi ng tulong sa mga tao sa pamamagitan ng GoFundMe para matulungan si Ken na mabigyan ng disente at nararapat na burol ang kanyang mag-ina. Sila ay nakakalap ng perang mas higit pa sa kanilang kailangan na nagamit ni Ken sa pagpapalibing sa kanyang mag-ina. At ang natira ay itinabi nito para sa kinabukasan ng panganay niyang anak na si Vincent. Pagkatapos mailibing ng kanyang mag-iina, si Ken ay lagi nang suot ang engagement ring at wedding band ni Charlene. Ibinahagi niya na naging mahirap para sa kanya ang matulog dahil kadalasan siyang nananaginip ng masama. Sa tulong ng malakas niyang support system na nanggagaling mula sa kanyang pamilya, ay unti-unting naka-adjust si Ken sa bago niyang buhay na wala sina Charlene at Shane dahil para sa kanya ay may isang tao pa na nangangailangan ng kanyang gabay. Yun ay ang panganay niyang anak na si Vincent. Hiniling niya sa mga tao na huwag husgahan ang kanyang asawa na hindi nito mahal ang kanyang pamilya. Bagkus ay hiniling niya ang matinding pang-unawa mula sa publiko na isaalang-alang ng mga ito na may malalang mental health condition ang kanyang asawa. Sa bawat interview ni Ken ay binahagi niya na may dalawang rason kung bakit niya nagawang makabangon muli. Una ay dahil sa kanyang pananampalataya sa Diyos. At ang pangalawang rason ay dahil sa 99.9% ng mga alaala niya kasama sina Charlene at Shane ay ilan sa mga pinakamasayang araw sa kanyang buhay. Hinikayat niya ang publiko na hanggat may pagkakataon ay mahalin nila ang kanilang mga mahal sa buhay dahil baka pagsisihan nila sa huli na hindi sila naglaan ng sapat na oras habang buhay pa ang mga ito. Hiniling din niya sa mga tao na kung ikaw ay may kapatid, ate, ina, tiyahin, kaibigan o kahit hindi mo pa kaano-ano na bagong panganak na may parehong sitwasyon tulad ni Charlene, ay huwag ipagwalang bahala o kibit-balikat ang nangyari dahil ang PDD ay isang seryosong kondisyon.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.